May ilang taon na po sa inyo alaga?
2 taon.
2 taon. Ah, ilang taon po siya nadala sa inyo? Anong pinagkaiba ng bupalo sa mga pangkaraniwang kalabaw?
Ang bupalo, mas mahal.
Po, pinakamatindi kong tanong, ang dami nagtatanong sa atin. Ano po ba naging sakit dito kalimitan ng mga bupalo? Sa inyo experience kasi medyo matagal nyo na rin alaga. Ganda ng anak. Banyo. Hindi galing sa ulahan. Ganda ng anak eh, itim na itim eh. Itim na itim yung anak. Ilang buwan pa lang yung anak?
Isang buwan ngayong utso.
Ah, bago batang-bata pa, isang buwan pa lang daw to.
Lalaki yan.
Barako naman. Yan. Dadalhin na daw sa ano, gagatasan. Yan. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa aming barangay. Kasi meron po tayo nabalita na meron daw ditong mag-artificial insemination. Yun po yung nagtuturok sa mga alagang kalabaw na gusto manganak nang hindi na kailangan ng bulugan. Pero ngayon po, bago tayo nakapunta doon, wala pa po yung magtuturok. Tayo po nakadaan dito sa isang kakilala natin na nag-aalaga ng mga bupala. Yan po, meron siyang tatlong alaga na bupala at yung pong dalawa ay may anak na. At ito po ngayon, nandito, tatanong tayo ng ilang impormasyon kasi napakaganda pala ngayon mag-alaga ng mga ganitong hayop, lalong higit. May programa daw po ang Tayabas na magkakaroon ng gatasan dito ng mga bupala na mga inaalagaan. Kaya samahan niyo sa video natin sa ilang impormasyon, lalong higit sa pag-aalaga ng mga ganitong mga hayop. At kung paano nga ba ito alagaan at ano ba mga dapat pakain at ano nga ba ang mga pangkaraniwang sakit ng mga hayop na ganito. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa araw nito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ka ma-update sa upload kong video dito sa ating farm visit o backyard visit ng mga hayop na inaalagaan. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Yan si Kuya Chito po. Siya po yung may alagang... Ilang bupalo yung alaga mo, Kuya Chito? Tatlong bupala.
Bupalo.
Bupalo, bupala.
Pala.
Bupala na tatlong babae. Yan po.
Dalawang may anak sa buntis.
Yan, pupunta po natin yung kanilang kalabaw doon na yun daw po ay artificial insemination ang ginawa doon sa kanyang mga ano. Buntis daw yung dalawa. Tapos yung isa may anak na. Yan po. Dito po yung nangumpay siya ng pang ano niya, pang pakain sa mga nakakulong na ano. Pupunta natin yung kanilang mga alagang bupalo ngayon. Yan po. Pinangumpay na yung kanyang mga alaga. Punta natin yung kanyang mga alagang bupala.
Ilang lalaki yon? Ilang lalaki? Isa lang tapos...
Babae.
Ah, wala ka ba barako?
Namatay.
Ah, namatay ang natira yung mga babae. Ah, yun pala. Tatlong babae.
Dalawang may anak na.
Dalawang may anak na. Yung isa ay nandun daw sa kulungan yung dalawa. Ah, puntahan natin yung kanyang mga alaga doon. Mangungumpay. Di rin pala biro mangumpay ng ganyan ano.
Babae.
<laughs> Ilang beses mo pinapangumpay maghapon? Isa lang.
Na.
Isa lang naman. Akasya na yun sa kanila.
Kain din ka.
Ayan po, si Kuya Chito po nandito na. At kanyang papakain na nung ano, pinangumpay yung kanyang mga alagang bupalo. Bupala pala at mga babae. Meron na pong may isang anak din. Ay, ito. Lalaki oh. Bali ito daw ay tatlo. Ayun, yung isang anak. Ito po ay inaano niya ng sa artificial. Ang tawag doon? Artificial
Hindi ko na yan. Yan ay bulugan.
bulugan talaga.
Oo.
Ah, pero wala pa po kayo sinubukan na yung artificial insemination.
Wala, hindi pa nakakain sa bulugan ito.
Ah, mga bulugan daw to. Kumbaga pabarako talaga siya.
Oo, sa bulugan.
Sa bulugan yun, oh. May anak na dito ng ano. May maliit siyang anak na bupala. Yan. May ilang taon na po sa inyo alaga?
2 taon.
2 taon. Ah, ilang taon po siya nadala sa inyo?
Mga isang taon kalahati.
Isang taon at kalahati lang.
Ang edad niyang bupalo.
Bale. Yung
Bupala.
isang taon at kalahati. Ibig sabihin ko po ito eh, paano po pag-aalaga nyo nito? Kasi parang ang pansin ko po, di ba, ang mga ganito ay mahina sa init.
Mga ako na, dapat talaga eh, saka pati mga wild yan, matatapang.
Ah, matatapang ito mga ganito.
Mm.
Kumbaga napaamo na lang din.
Oo. Pag mga nasa kwadra, rabait yan, sanay nakukunin sa tao.
Ang mga... Ibig sabihin ko po, matanong ko lang pala, anong pinagkaiba ng bupalo sa mga pangkaraniwang kalabaw?
Ang bupalo, mas mahal talaga ang bupalo sa Tagalog na kalabaw.
Ah, mas mahal siya.
Saka ang gatas daw ng ganyan, mas marami sa ang bupalo, mas maraming gumatas.
O, kumbaga po talaga ang mga bupalo pinagagatasan.
Oo, gatasan yan, hindi pa nga lang nadating na siya, gagatasan.
Ah, uh, ginagagatasan pala itong mga ganito. Ibig sabihin ko po ay ang ganito na may pwede rin gamitin sa pag-aarado ng bukid.
Pwede.
Kaya lang, <laughs> medyo ano siya nga sabi niyo,
Kaya lang, di ko nga, paggatasan, hindi pwedeng gamitin sa bukid.
medyo matapang-tapang. Ah, oo. Ito pala ay paggatasan hindi.
Pag kukunin ang gatas, hihina.
Pag kinukuha ng gatas, hihina siya. Pero po ito nagamit niyo na sa bukid, hindi.
Hindi.
Alaga lang talaga.
Alaga lang talaga.
Kumbaga paramihin lang ano. Yan po, ilan nga po ba yung alaga niyong ano?
Tatlo.
Tatlo. Yung isa po ay medyo malaki na yung anak.
Yung isa ay isang buwan na, yung bisero, ay dalawang linggo pa lang.
Ito raw ay 2 linggo pa lang. Ayan o.
Ah, po pinakain po ng kumpay. Ano po po pinapakain nyo dito?
Napier, dayami.
Napier, dayami, tsaka yun po, itong damong ito. Ay, ito na nga po yung Napier na tinatawag nila.
Ay, hindi yan, ang mga Napier.
Ah, itong Napier, yung parang mga talahay. Ano sa...
Oo, mga bulang.
Ito pala nandito din, oh. Ayun, oh.
Basta't sanay lang pakainin ng dayami ay hindi ka mahirapan sa pag-aalaga.
Oo. Ayun pala. Kumbaga ito pala yung kinukural din ng mga ganito, lalo pag bagong anak po, no? At mahirap, baka mamatay ang anak.
Oo. Pwede kang mag-stock ng pakain, dayami lang.
Dayami lang talaga.
Yung gagawa ka ng isang bahay ng dayami.
Pwede po yung tuyo, kinakain nila.
Oo, yung tayo yung ngayon, isang kubo doon.
Ah, meron daw pa sila dito. May tuyo doon. Mamaya titingnan natin. May tuyo pala silang dayami. Pwede pala yung tuyong dayami. Yan, oh. Ito po yung mga alaga nilang bupala. Yan po. Tapos sabi niyo po meron kayong isang bupalo na namatay na nga lang, ano?
Oo, yung bulugan mismo.
Bulugan. Oo. Sabihin ko po, matanong ko lang po pala, ito di ba sa government to galing? Government?
Oo, galing sa gobyerno.
Gobyerno. Pero ibig sabihin ko po, paano po ang usap niyo dito kunyari, katulad nito, gusto mag-alaga ng iba, bibigyan sila ng sa gobyerno. Paano pong style?
Dapat ikaw ay farmer.
Farmers po, membro ng farmers. Tapos po,
Oo. At saka ikaw ay yung talagang willing mag-aalaga.
oo.
Kahit wala kang kasi ng talian, basta diskarte lamang ikaw ay masipag mangumpay.
Oo.
Turuan mo ang kalabaw kumain ng mga dayaming tuyo.
Opo. Ayun pa pala, hindi rin basta-basta sila nakain ng tuyo pag ano, pag sanay.
Ay, pag hindi mo tuturuan, ay di hindi kakain.
Hindi kakain. Tapos po, ibig sabihin, kunyari ito'y, paano usap niyo po, kunyari, inalagaan niyo to. Ano, paano ang kanilang style ng pag...
Magsasauli ka ng isa. Pag nagsauli ka na ng isa, iyon na yung inahin.
Ah, ganun lang po. Kumbaga talagang tulong lang ng gobyerno yon para sa mga farmers.
Oo. At yung isasauli mo ng isa, ibibigay mo din sa farmers din.
Ah, kumbaga ito paramihin lang. Ibig sabihin, kunyari, opo, para po, ibig sabihin ko nga po itong ganito, binigay sa inyo, kumbaga parang pahingi na lang.
Para dumami. Oo.
Pahingi lang talaga. At kumbaga, yung pinakabayad niyo, yung isang anak niya.
Yung isasauli mong isang anak niya yan.
Yun pala, napakaganda pala ng programa ng gobyerno sa ganitong mga farmers at talagang, yun nga lang, hindi dapat nga rin po, kahit papaano, aalagaan talaga mabuti din, ano.
Ay, alagaan, hindi pwedeng gamitin sa mga bukid.
Pababayaan. Ay, katulad po yung namatay na yun, anong sagot dun sa ano? Wala naman.
Ay, wala.
Wala naman. Kasi hindi naman natin hawak yung buhay din ng...
Oo, may insure naman yun.
Ay, yun naman pala po. Kumbaga wala naman kayo kasagutan. Kaya lang syempre sayang yung pinagbigay ng pagkakataon.
Ay, sayang yung pagod sa alaga mo.
Opo, pati yung pagkakataon na binigay ng gobyerno na magkaroon ng sariling hayop. Ano po?
Oo, galing sa PCC yun.
Oo. Sariling hayop kasi ito kung mangyari po kasi pag napagbayad daw pala ng isa nito, mapagbigay ka ng isa, sa'yo na to, ang itong pinakaano, sarili mo na.
Oo.
Yun po, napakaganda pala ng programa ng gobyerno dito sa ganitong pag-aalaga ng ano, ng mga kalabaw. Baka po nagbibigay din sila? Kalabaw lang talaga.
Ay, pero din sa ko na eh, kalimitan eh, kunay, kalabaw.
Kalabaw talaga po.
At ang gusto nga ng maging ang gatasan, mga bupalo.
Ah, yun po ang programa ng gobyerno sa ano, gatasan.
Oo. Para dumami dito sa Quezon ang kanilang mga bupalo para magkaroon ng kanilang gatasan.
Ito po. Oo. Farm mo po yung pinakaano talaga nila. Yun palang programa kaya puro ganito po binibigay ng bupalo. Pero po ito ba po, maitanong ko lang po, saan daw po galing itong mga lahi nito mga bupalo nyo?
Galing din lang ba sa mga Laguna.
Ah, dito lang sa parte din pala sa Luzon.
Oo.
Yan, ito po yung malaki na. Ito po yung parang, ito po yung umanak ano.
Yan yung
Ito pong umanak na ito, ilang taon naman na siya?
Ba, ay, mga kunin na yan, mga 3 taon kalahati.
Bata pa din po. Kaya lang po ito yung nga lang hindi na siya gagamitin sa bukid at magagawin daw gagatas.
Oh, pero mayroong anak yan. Ano.
Gatasan. Yan o. Yun po pala ang mga ganitong kalabaw. Bupalo, hindi mas masailan po ang ano po mas masailan sa alaga na baka? Kayo nakapag-alaga din ng baka dati. Kaysa ganito, ano mas masailan?
Ay, magpaparasa. Ang mas matibay ang baka sa init.
Sa init po ang baka.
Oo.
At, pero ito po mga ganito, pag minute na, kalaban.
Ay, mako na, talagang dapat ay lagi din nakasilot. Mauni sa tubig yan, laging mauhaw.
Oh, ayun, oo.
Mauhawin.
Ito daw po ay pati kailangan yata ng mga ganito tubugan po, ano? At mainit ang katawan nila.
Oo.
Yun po. Ito po ay nakapasyal tayo dito kay Kuya Chito. Siya po yung kalapitan sa barangay na may alaga ng ganitong bupalo. Bupala. Yan po. Ito daw po pinapakain niya. Yung pinangumpay kanina.
Gagatasan nga yan. Hindi pa.
Gagatasan daw po ngayon. Mamaya baka maabutan natin yung pagpupunta dito magagatas. Pero sir, ibig sabihin ko eh, ilang beses yung pinapakain maghapon?
Ba, magatanghali hapon din.
Ah, para pagkain din ng tao.
Para din tao. Sa tanghali ay may pamamahaw din yan.
Yan, yun lang. Tapos eh, ito katulad dito, dapat medyo malinis din yung kanyang
Magatanghali, hapon, ligo din yan.
ligo. Ah, araw-araw din ang ligo.
Oo.
Ayan pala. <laughs> Kaya pag ang ganito rin pala, yung mga gusto mag-alaga ng ganito, kumbaga eh, hindi rin siya biro. Talaga magtutok ka din. Ito po ang pinakamatindi kong tanong, ang dami nagtatanong sa atin. Ano po ba naging sakit dito kalimitan ng mga bupalo? Sa inyong experience kasi medyo matagal nyo na rin alaga.
Pero sa ako na naman, hindi pa yung wala na pa sa akin, hindi pa nagkakasakit ng mga ganyan.
Ah, wala naman. Hindi pa naman sila naka-experience. Pero yung mga nababalita nyo sa mga iba nag-aalaga, sipon.
Yung mga sinisipon daw.
Yun. Kumbaga, eh, yun ang talaga pangkaraniwang sakit ng mga ganito tsaka ng baka. Ano po?
Oo.
Kumpara sa mga kambing siguro, ang kambing maraming sakit, ito palang pangkaraniwang sakit ito ay mga sipon lang. Yun naman po siguro ay nasa pag-aalaga nga din ng mga ganitong mga bupalo.
Yung pag nakakain ng mga binumbang mga damo, oh, binubulos.
Ayun po, no? Yun ang delikado, no? Oo, binubulos. Ay, hindi naman siya namamatay. Kumbaga, yun na parang naano lang siya.
Ay, hindi pa naman, oh, kaya.
Kaya naman ng katawan. Kaya lang naman yun nga, bubulos ito pag may mga binumba. Hindi kasi naiwasan dito, lalo naman yung mga tabing tubigan. Yung kanina po pinagkuhanan katulad ng kay Chito ng, ano, ng damo, tabi ng tubigan.
Eh, hindi ko na eh, pangpang na aking tubigan eh, kaya may karato lang bawal kumpayan.
Opo, at kumbaga iiwas na rin pati, kumbaga may meron kayong sinusuporta mga alaga.
Oo.
Ayan. Bali daw po ito ay tatlo. Yung dalawa ay may anak na. Kaya kumbaga, ito pa mangyayari pag naibigay na yung mga anak na yon, ito po ay pag-aari na ni Kuya Chito itong isang, ito yung dalawang inahin na mga bupala. Bupala. Ayan. Ayan. Salamat po Kuya Chito sa inyong panahon. Kasi ito daw po yung mga dayami ni Kuya Chito, mga nag-i-stock ng mga dayami. Ayan. Oh. Ang dami nga naman. Ito po yung hanggang, anong tagal niyan ng ano niyan kahit talaga.
Aba, hindi ito nabubulok. At ito,
Ah, basa po, hindi siya nababasa.
hindi ito nababasa. Ito, kahit may kubo ito ay, oh.
Oo. Hanggang dito pala eh.
Ito tuyo, oh.
Oo nga. Oh.
Ito pala yung mga dayami niya dito na iniipon.
Yan.
Kumbaga, kung kayo man eh, hindi makapang...
Pag nagganyan taghirap ang damo, meron kang pagkain
Oo. Ah, ito.
nakasafety sa iyong mga alagang bupalo.
Oo. Yun ang kagandahan pala ng ganito at may mga dayami dito na yun ang pakain.
Oo.
Sa ibang bansa kasi pag gano'n, tagtataglamig, ganito ang iniipon po nila ano, para makabuhay ng hayop.
Dayami.
Dayami. At kay tuyo pala yung kinakain nila. Basta
Yan ang in-stock ko, tuyo, binilad ko muna yan.
para hindi mabulok po.
Para hindi mabulok, hindi mo pwedeng i-stock na ganito, na yan ito'y sariwa.
Oo. Oo. At mabubulok po siya.
Mabubulok yan.
Yan. Kailangan pala ituyuin muna to.
Kaya ito talaga, binilad ko muna ito
Oo.
doon sa palayan bago ko hakutin dito ng kulit ng traktora.
Oo. Ano, tinutuyo pala talaga to. Ito yung mga pinagtanggalan ng mga palay na ano, at magaling at meron palang ganun, pwede pala talagang ito ang pinaka-stock nila na pagkain pag medyo kinulang sa pagkain.
Oo.
Kaya lang po eh, kailangan din siguro i-conditioning din na masanay sa ganito ano.
Oo, nasa pagsasanay din, saka dapat turuan mo din kumain ng mga darak para hindi ka mahirapan.
Darak, ayan, kailangan darak.
Na dahil yun ang binigay sa akin yan, hindi talaga malam kumain pa ng mga darak sa mga ganyan.
Ah, kumbaga ipapad pa rin nyo kahit paano konti-konti ano, para nasanay sila.
Ako na lang nagturo. Oo, importante, darak.
Ah, darak daw po yun.
Mas magaling.
Pampataba po sa kanila.
Pampataba at saka hindi ka mahirapan sa pag-aalaga.
Yun pala. Darak to, payo nila. Talaga yung darak. Yung mga bago pala mag-aalaga ng...
Yan, may mga molasses, yung ano.
Oo, ay, molasses pala. Yun pala yung mga gusto pong bago pala mag-alaga, yun po yung karagdagang kaalaman sa inyo na yun pala ang pinakamaganda. Ang suggestion po, maganda talaga alagaan yung mga ganitong hayop, ano? Kahit kumpara sa iba.
Ay, maganda. Lalo na pag nagkaroon dito ng programa, magkakaroon dito ng planta ng gatasan.
Yun, ang pinakamagaling at pagpaboran sa lahat ng mga farmers pa, no?
Oo, at ang gatas ay bibili sa iyo, isang litro ay 85.
Yun, ang maganda. At meron pala mga ganong programa. Kaya pala bupalo po ang pinaparami nila dito sa atin.
Kaya bupalo ang pinaparami dito sa Quezon.
Yan, si Kachito. Ito pala yun.
Dahil magkakaroon ng Tayabas ng planta.
Ah, mismo sa Tayabas pala ilalagay. Ayan.
Oo, dito sa may Mateona.
Ayan, nakagandahan po pala at meron ditong gagawing
At ang kukuha naman ng mga gatas dito sa atin ay kunin ng tasi.
gobyerno. Tasi na. Ah, tasi na po may programa.
O sa tasi nakakuha ang mga gatas.
Ayan. Ayan po. Ito yung mga maganda, mga ano nila, nakahandang gayak na ano, dayami.
Saka dapat pati yung may mga ganyang koral, may mga tubig, importante tubig, importante tubig.
Koral po, kailangan koral ano kasi gagatasan ano. Ako bagay po yung gagatasan na yun, mismo pupunta na sa inyo inyong ano, hindi naman pwede sila sama-sama at iba-ibang may-ari po ano.
Oo. Ito naman ang pinakang ipitan.
Oo.
Dito ni ipit, dito ka,
Ah, meron silang ginawa palang ganito, ginayak niya na po.
ito ang tinatawag na ipitan.
Ah, dito para kukunan ng gatas.
Ang kalabaw ay pag sinuot mo dito, hindi na makakagalaw.
Oo. Kumbaga talagang ikaw nagsadya na din ano, kasi kay Chito na may marunong mag-welding ay.
Oo, mayroong ipitan.
Tapos dito po niya nilalagay yung
Oo, isa pang bupalo di yan.
yung nakahiwalay na yung may nakanak na.
Oo. Oo.
Ayan po. Si Kuya Chito.
Tawag yun na ipitan.
Ito po yung pinakasimpleng koral ni Kuya Chito na sariling gawa lang. Hindi na kailangan mag produce ng mga magagandang ano. Tingnan niyo po, gawa sa kawayan lang ito. May yero, tapos yan po. Ito na po sila. Ito po yung bagong anak na bupalo. Ayan. Ito po yung babae, lalaki ang anak. Ah, maganda at babae.
Babayan.
Mapapakinabangan na din talaga siya. Ayan.
Eh, Yan, maganda kang ganito.
Ito pa ilang buwan pa lang ito.
Ba, dadalawang linggo pa yan.
At 2 linggo bagong anak pa lang.
Ito, ang buntot pati niya, puti, puti, puti ang buntot niya.
Purong-puro ano. Ito yung mga binibidyo natin talaga pag ganito ang buntot ay puti, purong-puro.
Oo.
Yan o. Ganda ng mga katawan, matataba talaga siya. Ito pa yung buntis na.
Yan ang buntis, malapit na rin umanak yan.
Ah, buntis na. And then, medyo naswerte si Kuya Chito ngayon, tatlo na agad ang ano, may dalawa ng anak. Ito yung buntis pa yung isa. Na talaga mga anak na.
Ba, mapasami naman yan pagkaliliit na eh, bagong hiwalay.
Ah, bagong hiwalay pa lang po.
Oo.
Yan.
Beber kang 2 taon mong alaga.
Yan. Pero sulit, sulit naman po ano.
Bago na, ay, ayos din.
<laughs> Sulit. <laughs> Sulit at kita na yung pinaghirapan.
Parang kang nag-aangkan siya.
<laughs> Ayan. Kumbaga yung capital niya lang talaga yung pagod.
Pagod. Pagod sa talong kaya.
Yan po yung kanyang bupala. Mga may anak ng isa, babae din. Yan. Ah, ito na po yung alaga ni Kuya Chito nga pinakaunang umanak na bupala. Pinataba niyo. Ito galing sa ulahan. Ganda ng anak eh, itim na itim eh. Itim na itim yung anak. Ilang buwan pa lang yung anak?
Sambuan ngayong utso.
Ah, bago batang-bata pa, isang buwan pa lang daw to.
Lalaki yan.
Barako naman. Yan. Dadalhin na daw sa ano, gagatasan. Yan. Po yung pinakaunang manak niya, yung dala nakita natin yung una, ito po yung nandun na mga nauna na. Idadalhin daw doon sa at gagatasan.
Tuloy ko dito. O, sige, tira dyan. Isang baril yan. Ayaw naman bumukas. Yun, pak. Yari na. Yari.
Yari ang